Oo, dumadaan ka ba sa mental stress ngayon? Dumadaan ka ba sa mental anxiety? Dumadaan ka sa anxiety o depression ngayon? Nandito ako para sabihin sa iyo ang isang kamangha-manghang bagay. Sabi sa Biblia, di tayo binigyan ng Diyos ng takot, kundi kapangyarihan, pag-ibig at matinong pag-iisip. Binigyan tayo ng Diyos ng lakas, pag-ibig at malinaw na isip. Kaya ipinahahayag ko ang lakas, pag-ibig at malinaw na isip sa iyo ngayon sa pangalan ni Hesukristo. Dalangin ko lahat ng problema sa isip, stress, depression, anxiety, umalis sa pangalan ni Jesus. At ngayon, ipinahahayag ko ang paggaling sa iyong isipan. Ipinahahayag ko ang isip ni Kristo. Ipinahahayag ko ang kaligtasan. Ipinahahayag ko ang paggaling. Ipinahahayag ko si Jesus sa iyo ngayon sa pangalan ni Jesus, ang pinakamalakas na anak ng Diyos. Para sa iba pang mga video, sundan kami. Panoorin ang aming T V show sa w w w dot godsend dot t v. Gumaling at naligtas ka na sa pangalan ni Jesus. Pagpalain ka ng Diyos.